Ay, tissue oh.
Kain na tayo mga guys.
Wala pang chicken na baso.
Kain sa labas.
Oh, saglit lang. Kukuha ko pa.
Ah.
Ha?
Kakain daw siya.
<coughs> Excuse me po. Bulalo.
Ako, akin, akin, akin.
Excuse me, nabulunan ako.
Ayaw mo sabaw? Baka? Ha?
Yan. Kain kami sa labas mga guys.
Oh.
Kain tayo, kain.
Kabog.
Uy!
Baby, ang ingay mo, anak.
<laughs> Parang sa palengke ah.
Ang ingam niya po.
Kuha mo na kay Yelo.
Nahulog.
Asan baso mo, Han? Sige, okay na ate.
Ay, baka
Ba't isa lang?
Mama!
Ay?
Ayaw chicken.
Tikman niyo muna.
Ha? Anong oras na ba?
Ay, kulit.
Kaya pa.
Kanin kayo.
Yung ba yan?
Nabigla lang po, sorry.
Bigla lang, bigla lang.
<laughs>
Diba?
Pati ba ka?
Okay.
Nak, dapat nag ano ko niyan, binuksan mo yung ano mo.
Ngo.
Kaya naman.
Ha?
Malamig, malamig pa ba yan, Nads? Ah, yan.
Hmm?
Oo. Oh. Mainit?
Ayoko na.
Anong halo nito? Wala.
Wala.
Ano, gulay lang talaga yan.
Yoli!
Ayos na?
Tikim ka muna, ma. Tikman mo muna.
Ha? Hindi, ayaw niya. Subukan ko eh.
Ako din. Ako din. Gusto na.
Wala, di ba? Ready lang yun. Okay. Gravy, ayaw mo?
Tignan mo kasi ginagawa, oh.
Hmm.
Sakay kita dyan, ayaw mo naman.
Buti ka mo, pinakain ko muna bago umalis.
Oh. Sakay.
Kain tayo, kain, kain mga.
Oh.
Huwag mo lalaglag, ha?
Walang kita. Hawak.
Bakit? Kuya, di ka na naman kumain, anak. Dalawang subo ka na naman.
Yan, halo-halo tayo mga guys. Oh.
Mama.
Live yan?
Mama. Mama. Nag-wish ako kanina but ang kay Tita Darlene.
Ang baho, oh.
Bye-bye.